Napapahiya po ang mga katulad na itong si De La Rosa. Anyway, madalas talaga mapahiya dahil sa kanilang mga mga sablay na pahayag. Hindi kasi pinag-iisipan. Ang ini or ginagamit kasi ng mga yan ay yung puso, hindi yung isip. Di ba? Yung, I mean, madalas ay nawawala ng isip. Ang, ang ginagamit nila madalas or ang kanilang statement ay depende sa kanilang emosyon. Yun yung masama, yun yung mahirap sa inyo, De La Rosa. Padalos-dalos na talagang iisipin ng mga taong nag-iisip ng tama na sablay kayo lagi. At hindi pinag-iisipan ang iyong mga stand at statement. Pabago-bago rin, walang consistency. Katulad po na ito, abay sinisi pa po ang media na itong si De La Rosa. Kung matatandaan niyo po yung kanyang pagmamayabang na kuno ay pwede siyang maging personal security na itong si uh, Quiboloy dahil nga natatakot daw si Quiboloy na na umattend sa hearing ng Senado at uh, mukhang hindi daw secure ang kanyang buhay. Marami daw nagpaplano. Marami ha yung term. Anyway. So yun nga, marami daw na gustong magpapatay dito kay, kay Quiboloy. At yun nga, etong si, uh, etong si De La Rosa ay mukhang nag-volunteer na pwede daw niyang maging security. Nagyabang pa na uh, walang makakalusot daw sa kanya. Sa kanya, ibig sabihin, pag siya ang security na si Quiboloy ay siguradong ligtas daw si Quiboloy. You see? Tinanong daw kasi siya ng media. Okay, kung pwede ba siyang maging security. You see? Pinatulan mo yung tanong nila na nilalaro laro ka lang. Ang level mo kasi talaga ay mga ganon eh, pang security, yung mga ganitong klaseng tanong ay para sa'yo. Pero yung pagsagot mo, pahero ka, pero hindi mo alam na nakakatawa ka na. At nakakahiya na rin po kayo, Mister Bato de la Rosa. Huwag kayong manisi ha, pag kayo napapahiya, madalas naninisi kayo. Pag kayo napapahiya at um, yung tipong pumalpak sa isang bagay, halimbawa, magpapaawa, magdadrama, at kung ano-ano. Hindi talaga bagay. Parang bata kasi ang mga ganyang kilos. Bata talaga. Pangbatang kilos. Kasalanan, kasalanan daw ng media. Senator Bato de la Rosa called the media out for quoting him out of context when he said he was willing to serve as the security escort of controversial Pastor Apollo Quiboloy. Yan nga, na out of context daw. Sinisi pa ang mga netizens, sinisi pa ang media. Paano ma-out of context yun? Ayun ang pahayag mo, literal. Sinabi mong gusto mong maging or nagbo-volunteer ka na maging security guard, personal security nga. Netong si Quiboloy, kung tinanong ka ng media, siguro magandang wag mo na lang sagutin. Pero yung pagtanong sa'yo ng media, abay atat ka namang sumagot dahil gusto mong magyabang, gusto mong magpa-hero, at gusto mong sumipsip sa mga katulad ni Quiboloy. Talaga lang. Ang ibig mong sabihin na ito, wala ka nang masipsipan, kundi ang mga katulad na lang ni Quiboloy.
Well, ang cheap. Alright. Kung gusto niya, ako ang mag-security kay Quiboloy. Yun nga, eto yung pahayag niya. Kahit na one-man security ako. O you see, one-man security. Tapos sasabihin mo na out of context, anong one-man security? Is there any figurative meaning and netong one-man security na ito? Natural, literal ito. Ungas ka. Tapos sasabihin mo na out of context at sinisi mo ang media, haharangin ko lahat ng may threat sa buhay niya. You see? Ano to? Figurative? Natural, literal, nahaharangin mo. Ililigtas mo si Quiboloy. Ibig sabihin, iaalay mo ang buhay niya or buhay mo sa isang sa isang most wanted. Yan po ang ibig sabihin niyan. Hindi po ito figurative. At hindi na out of context ang, ang statement mo ng mga netizens, kundi tama yung kanilang interpretasyon na ikaw ay nagkikilos bata, feeling pa hero, at nagtatanga-tangahan para ma-impress yung idolo mo. Ganyan na ganyan po ang gawin niyo. Ito ang sabi niyo, ang lumabas sa news, atat na atat akong mag-security kay Quiboloy. Kasi sa, sa tono ng mga salita mo, hindi lang to pagiging atat. Desperado ka to do what you want or what you intend to do. So hindi lang to pagiging atat. You are desperate. Hindi naman uh, sinight doon na tinanong ako pag pwede ba akong mag-security. Ngayon, tinanong ka, ang ibig sabihin, ang ibig mong sabihin nun, pag tinanong ka ng kahit anong tanong, ay, ay sasagutin mo na naaayon sa, sa or ng isang paraan na, na hindi naman direct at hindi naman literal yung ibig mong sabihin. Natural, hindi. Natural dapat totoo ang sasabihin mo. Natural dapat direct ang sagot mo dahil ganun po dapat ang mga politiko, hindi paligoy-ligoy at hindi nanloloko ng mga kababayan natin. Kasi yung mga paligoy-ligoy yung sagot at yung mga statement nyo na napaka-inconsistent about issues, one thing, nanloloko kayo, pinaglalaroan nyo po ang mga kababayan natin na akala nyo naman nauuto pa ang lahat. Hindi po. Siguro meron pa rin, pero sa tingin ko karamihan ng mga kababayan natin ngayon hindi na pauuto sa mga katulad ni Bato dela Rosa, mga Duterte at ni Robin, Robin Padilla. Good luck, Bato.